Hello, good morning, kapwa ko mga magsasaka. Ang gagawin natin ngayon, didiligan ko itong ano, itong aming punla kasi sunod-sunod yung init. Ano na siya eh, uh, bumitak na yung mga lupa oh, yung na ano ng punla. Oh. Let's go, magdidilig tayo. <clears throat> Operation Dilig. Ganun. Kailangan mahalin natin yung ating mga tanim. Diligan. <clears throat> May kasamang pagmamahal. Yan. Para mapreskuhan sila, oh. Yan. Kailangan diligan yung ating mga punla. Para mabilis lumaki. Dito sa probinsya, pag masipag ka lang, hindi ka magugutom. Oh. Kung meron kang palayan o kaya inyugan, alagaan mo lang. Sipag lang. Sipag at tiyaga lang. Pag masipag ka, magtanim ka, may aanihin ka. Oh, pag may inani ka, meron kang kabuhayan.